Bababa tayo rin. Ay, dumaan pala sila rito. Shop. Ano yan? Minimart.
Wala, nagbili na kami palit ng tubig.
Ay, <laughs> sige.
Nanay ko nga magtagalog ka. Pag kabalo mo na magbisaya na.
Okay. Oo. Ni, may paki ano? Paki ano kay L G yan baka mawala. Kaya bumili na lang ng tubig. Okay.
Ako ba tubig to ano to sa gibutang.
Sasakay na bangka? Ay, ba, baka nga doon sa Balikasa nga pupunta yan. Balikasa yan. Sabagay, tingin ko dito, walang ibang ano dito eh.
Mama, sinilas nimo. Bam. Sinilas papa. Sabi nang larga si Toto.
Maalon, mahangin.
Ah, doon.
Yan, daming bangka, nag-aabang oh. Yan, kita niyo yan, ang daming bangka. Dito kami pupunta. May mga tinda-tindahan dito guys, mga kainan sa gilid-gilid. Yan, nilibre kasi kami ng manugang ko. Nang pagbaba niya, naisipan nilang umuwi muna sa Bohol kasi sila naman ay taga Bohol. Kailan sa tagal ng panahon na hindi nila na uh, balikan itong Bohol na to. How many years? Napakatagal ng panahon. Kaya ngayon yung bumaba siya, nauna lang sila kasi na, nag-land sila, by land sila. Sumunod lang kami. Nag-airplane lang kami. Kaya kagabi lumapag kami rito sa Panglao.
Ano, ganahan si kuya ganyan, oh, magpapatama siya ng ano.
Yan ang maganda. Hindi ko lang alam guys kung may airport pa doon sa Cogon, sa sentro mismo ng Tagbilaran City, kasi dati ang air airport ng Bohol ay doon lang. Ngayon nadagdagan ng isa, itong pinagawa ng ating presidenteng, dating presidente na si Duterte.
Kaya nagkaroon tayo ng pangalawang airport. Ewan ko kung sinara na ba yun doon. Itong sa Panglao. Kaya dito kami lumapag kagabi. Kaya mga pasalubong, no? Ang dami. Kaya mga restaurant. Ito, mabilis ang lakad dito. Kasi mamaya-maya may oras din tayong hinahabol. At ito, kailangan nandun tayo ng seven. Anong oras na ba ngayon? Para makita natin ang dolphin. Mayroon na rin pala dito sa Bohol na ganyan. Hindi ko lang alam kung sa Balicasa pa rin ang punta nito. Kasi dati, sa tagal na rin ng panahon, nung pumunta kami rito, napunta kami doon sa Balicasa. Mayroong ano, scuba diving. Baka doon ang punta namin ngayon. Ayan. Dinig natin ang ano guys, Din Bohol Divers Club. Ayan, may seven eleven na rin dito. Malaki na pinagbabago ng Bohol. Kung hindi lang ito nadali sa bagyo guys, nung nakaraan, lalong umasinso ang Bohol o lalong sanang maganda pasyalan. Pero kahit papaano naka-recover na rin ang taga Bohol. Mga ilang taon na rin na nakalipas eh. Ay.
Mag-snorkeling ka?
Ha?
Sumag-snorkeling?
Ano snorkeling?
Swim langoy ba?
Oh.
Oh?
Aka na nga bang tao? Mama, ibig ka ng life jacket para ano. Swimming ka, wala. May...
Ano pala ako, baka mabasa ako dyan. Ay, hindi na siguro.
Saan punta natin sa Balikasa?
Ha?
Sa Balikasa? Ayun na nga, napuntahan ko na.
Diretso. Balikasag.
<laughs> Balicasag pala.
Pero dito, dito mag-snorkeling.
Ah, dito?
Oo.
Me, tama nga yung sinasabi, Balicasag. Balikasa yung sabi, Balicasag pala yun. Nang napuntahan namin na may scuba diving.
Oo.
Yan. Yan, Siquijor yan, oh. Yun, oh. Yung isla na yan, Siquijor. Hello guys, patayin muna natin. Mahaba ng i-video natin. Babalikan lang natin. Eh, dudugtong lang natin ang pagbiyahe namin papunta sa Balicasag. Okay, maraming salamat. Good morning. God bless us all.